Lord, gawin mo akong palaging malakas. Panginoon, maraming salamat sa bagong araw na binigay mo. Alam ko po, Panginoon, ang lahat ay magiging mabuti. Mas mabuti ito kaysa kahapon at alam namin, Panginoon, na bibigyan mo ng kasagutan ang lahat ng aming problema. Lord, sa panahon ngayon, importante na kami ay malakas. Lalo ngayon na nagkalat ang mga sakit, huwag niyo po sanang hayaan na dapuan kami ng mga sakit. Bigyan niyo po kami ng lakas para sa aming trabaho at bilang mga magulang para sa aming mga anak. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng sakit at mga viruses. Panatilihin niyo rin po kaming malakas para magawa namin ang mga bagay na dapat gawin bilang anak ninyo, Panginoon, para tuloy-tuloy na gawain at i-reserve ang plano niyo sa aming buhay, Lord. Lagi niyo po kaming itago sa inyong proteksyon para malayo sa anumang masasama na dulot ng panahong ito, Lord. Alam po namin, Panginoon, na kahit anong oras, anong lakas ng sakit na yan, kahit anong baksik ng virus na yan, kapag nasa inyo kami, kami ay protektado. Panginoon, dasal din po namin na proteksyonan niyo rin po ang aming pamilya. Ilayo niyo po sila sa masasamang tao na may masasamang hangarin, Lord. Ilayo niyo rin po sila sa anumang uri ng sakit, Panginoon. Itago niyo rin po sila sa inyong protection. And Lord, please protect also our country from another problem dahil sa mga nagdaang buwan, marami na po ang nararanasan ng aming bansa na kung ano-anong mga problema tulad ng mga paglindol at mga pagbaha. Panginoon, palakasin niyo po ulit ang aming bansa, ang aming ekonomiya, ang mga negosyo, ang mga nagtatrabaho, ang mga taong nagsusumikap para sa kanilang, kanilang mga pamilya. Naniniwala kami, Panginoon, na ang lahat ng aming dasal ay naririnig niyo. Naniniwala po kami na walang dasal ang nasasayang, na ang lahat ay pinakikinggan ninyo at ibibigay. Patuloy po kami naniniwala at magtitiwala sa pagmamahal niyo, Panginoon. This is our prayer in Jesus' name. Amen.